Nangangamba ang mga taga-alyansa ng Bagong Pilipinas sa impormasyong nakikialam daw ang China sa eleksyon ng Pilipinas. Yan at ang iba pang pag-iikot ng mga kandidato sa report ni Maeanne Los Baños.
Pare-parehas na naaalarma ang mga taga-alyansa para sa Bagong Pilipinas sa umano'y pakikialam ng China sa paparating na Bilang Pilipino twenty twenty-five. Si re-electionist Senator Francis Tolentino na nanguna sa Senate hearing kung saan lumabas ang impormasyon kaugnay sa China, gustong pagpaliwanagin si Chinese Ambassador Huang Xilian.
A clear transgression of our sovereignty. Isang karumal-dumal at nakakahindi na pagyapak sa ating kalayaan.
Tingin ng alyansa, gusto ng Beijing na maka-China ang manalong mga kandidato para makontrol ang West Philippine Sea.
They wanted control. I mean, the foreign country. And yun nga, because of the massive mineral resources in the West Philippine Sea area, under the water, five point seven billion barrels of oil, imagine. And uh, much, much more uh, quantities of natural gas.
Kaya nasa kamay po ng mga ng tao, ng Pilipino, ng mga botante natin, sa inyo po. If you want a Chinese-controlled Senate, House of Representatives uh, controlled by China, then you know, ano, alam niyo na ho kung anong what's gonna happen. Magiging sunod-sunuran po tayo.
Dinipensahan naman ng mga kandidato ng alyansa ang patutsada ni V P Sara Duterte sa planong pagbebenta ng twenty pesos na bigas sa Visayas.
Ganun talaga eh. Eh, whatever timing it is, ah, kahit uh, last year pa yun, sasabihin niya, eh, konektado sa ano, yung election. Ganun talaga. You, you will never be able to pre- please everyone.
Sasabihin mo ba sa mga tao, ah, after the election na lang ah, doon ko lang ibibigay yung ano, yung murang bigas kasi sasabihin na, na namumulitika ako. Hindi naman ho ganun ang trabaho ng gobyerno eh. Di, kung maibibigay mo na ngayon, ibigay mo na.
Sampung senatorial candidates ng alyansa ang nasa Pangasinan na todo kampanya kina Francis Tolentino at Benhur Abalos na hindi pa pumapasok sa mga survey. Wala naman sa campaign rally si Camille Villar dahil masama raw ang pakiramdam nito. May grand rally naman sa Iloilo ang mga pambato ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bago yan, nag-motorcade muna si Jimmy Bondoc. Nangampanya naman sa Bataan si Willie Revillame. Bukod sa motorcade, nakipagpulong din siya sa Schools Division Office sa lugar. Nangako si Revillame na iaangat ang kalidad ng edukasyon para hindi raw mangulelat ang mga estudyante sa International Student Assessment. Bumisita naman si Bam Aquino kay Cebu Governor Gwen Garcia. Mga kabataan naman sa Tacloban ang kinausap ni Kiko Pangilinan. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.